And then, it's up to you.
Yeah.
Layo ka sa kon eh.
Good morning guys. For this video, magkuha daw siya aratilis. Sige daw, be. Mahulog ka diya. Swerte yung mahulog. Muy!
Why me, why me?
<laughs> Muy! Muy! <laughs> Dito, akyat ka doon oh, sa bubong. Mayroon doon. <laughs> Pero ginahulog man na nimo.
No, pangit yun. Yun, ayun. Magandang ano. Ah!
<laughs> Sama ka. Mahulog ka. <laughs> Kurog man lagi ka. Magano ka siya no, sa may bubong. Yan. Sa may matigas niya. <laughs> Ang itlog nakita.
Harvest.
<laughs>
Ay, harvest.
Dali. Landaw pod.
Ha? Dagko kay bunga, dagko kay bunga diri ba?
Mukha po kag nga na. Pero ito, dagan kayo.
Ha?
Ito, dagan kayo. Ayaw gangad.
Ay, video man ka?
Ay, makita ang utok. <laughs>
Ay, video video.
Tarong nga ay pasig.
Dool ra man na, di man na maka di man na makapiang kung mahulog. Di man na makapiang, mami.
Sa?
Dili na makapiang kung mahulog.
Sa, sa, sa?
Dili makapiang kung mahulog.
Ay, lagi gangad kay makita ang utok. <laughs>